Sir Raymond, mahinhin tong boses ko ngayon ha, hindi ako galit. Nag-chat sa akin yung diwata mo, si Diwatang Farhana at Diwatang Layhan. Nagtatampo na sa'yo. Bakit mo daw sila laging sinasakloban ng kumot? Ipakita mo naman sa amin yung mukha nila. Magaganda naman yung mga diwata eh, sa pagkakaalam ko. Ako lang naman yung pangit kasi peking diwata naman ako eh. Di ba? Ang dami ng mga nagko-comment sa akin nagagalit. Yung mga babae pa mismo ha. Daldal ako ng daldal daw. Wala naman daw silang pakialam sa akin. Wala silang pakialam. Pero nanonood sila sa videos ko. Comment naman sila ng comment. Di ba? Kung ayaw nyong mag-reply ako sa comment ninyo at nag- napipikon kayo sa akin, edi huwag kayong manood sa video ko. Di ba? Ang daldal ko ha, di ba? Sabi mo, daldal ko daw. Eh bakit kayo nagko-comment dyan? Ang sabi ng isang babae, napadaan lang daw siya sa video ko. Napadaan. Okay po, napadaan na po kayo. Mahinhin po yung boses ko ngayon eh. Kasi sabi po nila, galit daw ako. Hindi po ako galit. Sabi ko nga, nagpapaliwanag lang ako sa video ko. Kung di mo maintindihan, huwag kang manood. Diba? Balik ako kay Raymond. Sir Raymond, kaya ka napapagkamalan na may mental issue eh. Kasi hinaharana mo yung diwata mo, ilalaki naman pala yung diwata mo, sir. Diba? Mahinhin talaga tong boses ko ngayon ha. Baka magalit na naman kayo. Halloween ngayon eh, kaya ganito yung itsura ko. Magandang gabi sa inyo. Ito po, si Tamiya Samuel.